Kung halimbawang you came across sa isang video ko na sinasabing para maibalik ang ex mo, kailangan ma-fall in love siya muli sa'yo, mga utol. Isa sa mga sinasabi kong guidelines doon ay simply ibalik mo lang naman kung kanino siya na in love, di ba? The person ng mga panahon na kayo nga po ay unang nagkakilala or let's say initially nagkaroon ng relasyon, mga utol. Pero today ay muli na naman po tayo magbibigay ng guide at talagang pagtitibayin natin to. Magbibigay po tayo ng mga tips, mga utol, and of course assistance kung paano mo mapupursue or kung paano mo magagawa ito na mapa-in love once again ang ex mo sa'yo, mga utol. Well, first of all, dapat na i-provide na po natin yung healthy space. At syempre, kailangan merong positive vibes, positive connection between the both of you. Hindi po ibig sabihin ko, mga utol, ay kailangan nag-uusap kayo kasi pwede naman pong hindi. Well, in most cases nga po, mas magandang naka-distance ka, di ba? Naka-time and space apart ka sa kanya. Pero ang ibig ko sabihin, mga utol, kung halimbawang may bad connection, yung tipong pagka binabanggit yung pangalan mo ay parang nakukuryente ang ex mo sa'yo, mga utol, yun yung sinasabi ko na meron kang dapat trabahuhin. May assignment ka na dapat mong unahin. Kasi kailangan natin ng positive connection or even maramdaman ng ex mo na okay ka na, mga utol, na accept mo na yung breakup in order for him or her to feel na hindi ka na po niya kontrolado emotionally. Dahil even kung halimbawang kayo po ay naka-no contact, sinasabi ko nga po sa mga vlogs ko, pero kung ang pakiramdam niya ay kontrolado ka pa rin niya emotionally, mga utol, hindi po magtatrabaho or hindi po e-epekto yung no contact or space na pinoprovide mo sa breakup. Kasi in order para mag-work yung mga mechanism or tuturo ko ngayon, mga utol, ay kailangan maramdaman niya na kayo nga po ay may acceptance na sa nangyaring breakup. Hindi yung hanggang sa ngayon, mga utol, kayo po ay nahihirapan, nagkukumahog at depressed. Reminder ko lang, hindi magtatrabaho ito, mga utol, kung halimbawang ang nakikita niya sa iyo basically ay sobrang negatibo ka. Kasi pagka halimbawang ganun yung nangyayari, lalo lang niya ma-justify that leaving you is the right thing to do. Hindi ka nakarapat dapat eh. Pero pagka nakikita niya, mga utol, na ikaw nga po ay talagang nagtatagumpay, for example, or bumubuti, even kayo po ay nasa breakup, dun papasok ang regrets o panghihinayang. Di ba nababanggit ko, mga utol, na kailangan nating ibigay or ipakita sa ex mo yung upset or consequence of the breakup? Eh syempre pag halimbawang naiintindihan o nararamdaman niya na siya po ay nagkamali, mga utol, ayaw niya yon. Kasi nga po, gusto niya ng justification during the breakup eh. Pagka nakikita niyang tama siya sa kanyang ginagawa, tama siya sa kanyang nagiging desisyon, nagiging satisfaction yon sa ex mo. People, ex mo, mga utol, kahit sino, ayaw natin yung nagkakamali tayo. They hate being wrong or accused of being wrong, mga utol. Kaya kung halimbawang ipapakita mo na kayo po ay nagsasucceed, High value person ka, mga utol, pinalabas mo yung importance mo, naiparamdam mo yung halaga mo kahit nga po kayo po ay nasa breakup, mga utol, magkakaroon siya ng doubt at muling babalik yung attraction niya papunta sa iyo. Tulungan kita, mga kapatid, kung paano mo magagawa ito sa pamamagitan ng ilang mga senaryo o situations na ituturo po natin. Number 1, technically mga utol, ngayon kayo po ay nag-iisa. Walang ex, walang kakampi, or perhaps marami po ang against sa iyo ngayon sa mga oras na to dahil sigurado ang iba kumampi sa ex mo, mga utol. So basically kayo po ay mag-isa ngayon, which means individually kailangan i-deal mo yung mga mararanasan mo o yung sakit or struggles ng breakup alone. So meaning ito po yung bagay na kontrolado natin, kaya kailangan mong mag-grow as an individual. Kasi pagka ginawa mo to, magsisignal ito ng respeto at yung pagkakaintindi mo dun sa boundaries or regulations na gusto niya mangyari. Of course, attraction will arise. Siguradong babalik or a possible way para ma-in love siya uli sa'yo, mga utol, dahil muling manunumbalik yung pag-uugali at character na once upon a time ay naiparamdam mo sa kanya. Ito nga po initially, yung pagiging strong mo, pagiging understanding, at pagiging matured mo to handle the breakup. It's a way for them to feel that respect, mga utol, at yung self-respect mo naman sa sarili mo. Alam mo, mga utol, na ito po ay magbibigay ng comfort, magiging advantage or pabor para sa'yo. Hindi yung satisfaction na para bang magkakaroon siya ng relief during the breakup. What I mean po is magiging komportable at palagay yung feelings niya sa'yo, mga utol, dahil nga po dun sa respetong binibigay mo, understanding na binibigay mo. Ito po kasi ay paraan para maiparamdam mo sa ex mo na hindi kayo magkaaway. Bagkus, kayo po ay tag team or magkakampi. Number 2, ay i-develop mo yung sarili mo. Develop yourself sa mga oras na to. Napakarami mong panahon, napakarami mong oras para magawa ito that will literally increase your maturity level. Iparamdam mo to sa kanya, mga kapatid. Kasi by means of just developing yourself, yung nakikita niya na parang nagfo-focus ka sa maraming bagay rather than nagmamaktol ka, nagde-depress, nadidepress or even fino-force mo siyang bumalik sa'yo, umiiyak, mga kapatid, lahat ng mga bagay na to na talaga magsisignal sa kanya papalayo sa iyo, mga utol, ay ika nga hindi lang magbibigay sa kanya ng duda sa naging desisyon. A possible way din ito, mga utol, para once again, siya po ay mapamahal sa iyo, ma-in love uli. Dahil alam naman po natin na inner strength, understanding, maturity during problems like this or breakup, mga utol, ay napaka-attractive nun. Lastly, create or pursue a situation kung saan mararamdaman niyang na-outgrow mo siya. For example, a very special occasion, isang kahanga-hangang sitwasyon na kung halimbawang matutupad mo or magagawa mo, ay mai-imagine niya na pagka in-insert ka niya once again sa buhay niya, ay talagang magbe-benefit siya in terms of happiness, success, safety, and so on, mga utol. Yung talagang mararamdaman niya na magkakaroon siya ng enough privilege kung halimbawang kayo ulit. Hindi yung pasanin ka, hindi yung mararamdaman niya na pagka inabsorb ka niya ulit or in-insert ka niya sa isang relationship, mga utol, ay magkakaroon siya ng malaking problema at magsasuffer siya ng husto. Sabi ko nga doon sa nakaraang vlog ko, mga utol, ay kailangan maramdaman ng ex mo na parang may mapapala siya sa'yo, mga utol. Technically, ito po ay totoo. Dahil in the first place, yun naman talaga yung naging simulain or initially nangyari sa inyong dalawa nung kayo po ay nagsisimula. Naramdaman o inisip niya panigurado no kung halimbawang makakarelasyon ka niya, ay siguradong siya po ay sasaya. Siguradong marireap niya yung reward or benefits nga po of having a relationship with someone. Yun yung naramdaman ng ex mo na mga unang panahon na kayo nga po ay nagkaroon ng relasyon, mga utol. Of course, ito po ay mahirap ibalik kung halimbawang ito nga po ay toxic o nasira na. Pero kaya mong mag-create ng panibago, di ba mga utol? Kaya nga po sinasabi ko, kalimutan na po natin yung nakaraan. Huwag na po nating isaksak o ipilit sa ex mo na ganito tayo dati. Dati ganito ka sa akin. O pwede pa nating ibalik or ayusin ang mga bagay-bagay na to, mga utol. Mas madali. Sinasabi ko nga po kung halimbawa magke-create na kayo ng bagong atmosphere o ipaparamdam mo sa kanya ang panibagong relasyon. Nabigyan mo siya once again ng inspiration na kaya nating i-build ito. Pero of course, ito po ay magsisimula sa atin mga utol at magiging contagious naman sa ex mo kung makikita niya na kayo po ay nagsasucceed o nagiging positive. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po suportahan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po.